May, maganda dahil hangit sinta sa maganda dahil there's so many there's so many husband to receive.
Para akong iwa. Ikaw na nakasawa ka ka na no? Kano ba kayo asawa?
Buko. Kwanyang Pinay, Pinoy.
Pinay, Pinoy nay, Pinoy yang biya ka nakasawa Pilam?
Uh, yeah. Pag inasawa ka
Ang nasawa yung mga Navy. Philippine Navy, Philippine Air Force.
Philippine Navy.
Philippine Navy?
Philippine Navy. Maganda yung mga Philippine Navy, ragko at sahod. Mga two hundred, four hundred thousand dollar.
Kaya pa kato kag ingat kali ong nabayan himo matle. Philippine Navy.
four hundred thousand dollar ang mga Philippine Navy. Kaliganing di malas kalintaw anak.
Pero karako kat asawa no?
Kaliganing di malas kalintaw anak ko. Ka-text hindi ina kaling gago kali.
setenta anyos, yawa.
Ay, four hundred, four thousand dollar kagada sahod.
Oo.
Ay, magkano ka to sa Pilipinas?
Dam.
Si ano tong Sara.
Arayon pa siya sa Amerika, oh.
Dante Sara na kung taga Banwa, nakapilang pilam ika to. Bang ginuyang, bang
Ay, di ba si Sarah? Si Sarah nakatatlo eh.
Sara no? Nakatatlo na, puro ka ginaslit na.
Kaginuyang rayar to sa...
Ang swerte yan, da mga anak.
Ay, apam ra ka to.
Ang kanila ta sa emo, boko.
Ay.
Buko, tagahin.